Pinagbigyan nyo na ng pagkakataon, pero hindi pa rin sila nagsasabi ng totoo. Michael, totoo po ba lahat yung sinabi ni Kwan, ni Mr. Antonino? Na doon kayo malapit sa Solimare na huli?
Yes po, Your Honor. Sa may Asiana po, Your Honor.
Yes, Asiana. Magkalapit ba yung Asiana at saka Solimare?
Kanto lang po ang pagitan, Your Honor.
Dahil doon sa inireport ninyo, plinano kung paano i-raid yung bahay.
Yes po, Your Honor.
Pinagbigyan nyo na ng pagkakataon, pero hindi pa rin sila nagsasabi ng totoo. For General Mariano, I was in your situation before. If you remember, ako po ang commander ng CIDG when the Kuratong Baleleng case came out. So, just because I'm the head of the CIDG, kasama po ako doon sa kaso. So, General Mariano, kasama sa TW o sweldo natin yan. Kasama yan, kaso. In the case of Major Magsalos, you're the son of then General Magsalos, a member of Class 1987 ng PNPA, tama?
Yes, Mr. Chair.
Yes, wala naman naging problema doon sa tatay mo, as far as I know. Pero minsan sa ating serbisyo, nagkaroon tayo ng maling step eh. Di ba? And that is part of the service. Nagkaroon kayo ng maling hakbang eh. Kaya nandito kayo ngayon. In the case of Colonel Guevara, kahit na bago ka doon sa unit na yon, dapat maging fast learner ka. Ah, hindi excuse yung bago ka eh. Hindi excuse. Dapat fast learner ka. And if you're the commander, as I've said in the last hearing, you're responsible for what your men do and fail to do. Di ba? Kayo naman, Desder at saka Democrito, I can understand your point kasi loyal kayo doon sa boss ninyo, si Major Quejana, ikaw ang driver. Tao kayo. Pero the fact remains na we should be responsible for all our actions, whether they be legal or illegal. Di ba? Yes. Kasi kung nabigyan po kayo ng trabaho, meron kayong protocol kung paano gagawin yon. At kung lumabas po kayo doon sa protocol na yon, eh, magkakaroon kayo ng problema. Kagaya ng sitwasyon ngayon. Okay? Yun ang tandaan ninyo. Binigyan na kayo ng pagkakataon ng ating o ng aming chairman para magsabi ng totoo, pero hindi pa rin. So, may I know, Mr. Chair, Mr. Antonino is present?
The last time we asked the presence of Lord Jean Antonino, and fortunately we have him here right now, so you can directly ask your question.
Mr. Antonino, kayo po ay dating pulis.
Yes, Your Honor.
At ngayon, hindi na po kayo pulis.
Yun po yung na-receive ko po, Your Honor, na dismissal po.
So if you're dismissed from the, kung na-dismiss ka sa pulis, hindi ka na pulis. Simple lang yung tanong ko eh.
Yes po, Mr. Chair.
Di ba? Huwag kang umiwas. Di ba? Ikaw ang dating pulis, na nung pulis ka, ikaw ang naging daan ni Mr. Michael Novicio at Mr. Rainier Macadat na makilala nila si Major Quejana.
Yes po, Mr. Chair.
Paki-narrate kung paano mo nakilala itong dalawa, si Mr. Novicio at saka si Mr. Macadat. At paano nila nakilala si Mr. Quejana?
Thank you po, Mr. Chair. Magandang umaga po sa lahat po. Ito po ang totoong istorya pong nangyari po diyan. Kung paano ko po nakilala to si Michael. Si Michael lang po, pero si Rainier po hindi ko po kilala siya. Una po, meron po akong pinsang gwardiya po dun sa Solimer. Yun po ay pinapasyalan ko po. Normal lang po sa magpinsan na minsan magkita po kami, magkwentuhan. Ngayon po, bandang ano po, gabi po yun, nung ako'y pauwi na po, na may nadaanan po ako na sasakyan. Yun po, na bali nadaanan ko po doon si Michael. Meron po kasi akong nadaanan po na sa kanila po na nakita po na may ginagawa po sila doon sa may harapan po ng sasakyan. Which is po yung ano, yung plaka po. Ngayon po, bilang isang pulis, may instinct po tayo na inotion ko po sila na ano po yung ginagawa po nila diyan. At nung ako po bumaba ng sasakyan, upon verification, tinanong ko po sila at narinig ko po kay Michael na nagsabi po siya sa akin na patay, yari na. Ngayon po, nung i-check ko po yung ORCR ng kanilang sasakyan, yung Toyota Alphard, binigay naman po sa akin ni Michael na hindi ko naman po siya ano, na pinuwersa na ibigay sa akin. Na sabi ko po, check ko lang po yung ORCR ng sasakyan. Then nung pagka-check ko po ng ORCR at doon sa plaka na nakakabit doon sa may sasakyan ng Alphard, eh, magkaiba po yung nakakabit doon sa plaka ng sasakyan. At yun na po, doon na po kami nagsimula na magsabi sa akin si Michael na, "Sir, na huli nyo na rin po kami, meron po kaming ilalapit sa inyong malaking problema ng aming opisina." Which is po yung tungkol nga po doon sa barel, and doon po sa mga boss nilang Chinese.
Pati rin po yung tungkol po, nabanggit din po nila sa akin yung tungkol po sa mga babae na dinadala po nila ng personal dun sa high class casino. At sabi ko, huwag tayo dito mag-usap sa kalsada kasi meron kaming tamang opisina para kayo maimbestigahan at masabi niyo yung inyong mga problema about sa boss ninyo at tungkol po sa recover na baril. At nabanggit din po nila sa akin yung tungkol po sa pera na meron daw po silang nakikitang pera ng boss nila. At yun po, at sila mismo yung nag-escort po dun sa boss nila na may pera po silang kinukuha doon somewhere sa high class casino. Which is hindi ko na po babanggitin yung pangalan nung kung ano pong casino po yung ano, sinabi po nila sa akin. At yun po, doon po sa ano, yung sa pagsita ko po sa plaka sa kanila, eh, tinuro naman po sa akin ni Michael na, sir, sinabi niya po sa akin na, sir, kaya po kami nagpapalit ng plaka kasi po, may nangyari na po sa amin na yung Chinese na dinideliver namin sa mga high class casino is tinangkang kidnapin. Yun po ang sinabi niya sa akin. Kaya po kami nagpapalit ng plaka para iwas po kami sa mga kidnapper na Chinese. Then binanggit din po nila sa akin na kaya po sila nagpapalit ng plaka, which is umiiwas din po sila sa number coding. At yun na po lahat. Sinabi ko naman po kay Michael na magsadya na lang po kayo sa opisina para maimbestigahan yung mga concern ninyo. At nung pumunta naman po sila sa opisina namin sa DSOU, bilang desk officer po ng DSOU, nirefer ko na po siya doon sa investigating team. Unang-una po kay Sir Quejana for a proper disposition. Yun na po ang istorya po lahat niya na Mr. Chair.
Maraming salamat. Pero dinala mo sila at pinakilala kay Major Quejana. Pero dahil sa kaso mo, na-dismiss ka, na wala ka na sa DSOU. Tama? Yes or no?
Yes po, Mr. Chair.
At dahil doon, si Major Quejana na ang humawak sa dalawa. Doon na sila nagre-report kay Major Quejana.
Yes po, Mr. Chair.
Yes. So, na-establish na natin na si Major Quejana ang handler ng dalawang ito. Now, pwede po bang matanong si Mr. Michael Novesio?
Sige, Michael Nobesia. Lagi ako nagkakamali sa apelyido niya. Nobesia. Novesio. Michael Novesio can answer.
Yes, sir. Good morning po.
Yeah. Michael, totoo po ba lahat yung sinabi ni Kwan, ni Mr. Antonino? Na doon kayo malapit sa Solimare na huli?
Yes po, Your Honor. Sa may Asiana po, Your Honor.
Yes, Asiana.
Magkalapit ba yung Asiana at saka Solimare?
Kanto lang po ang pagitan, Your Honor.
Okay, thank you. So kung totoo lahat yun, totoo rin na ang pinagre-reportan nyo pag napupunta kayo sa DSOU ay si Major Quejana na.
Yes po, Your Honor.
At siya na rin ang kumakausap sa inyo.
Yes po, Your Honor.
Siya rin ang pinagsabihan ninyo tungkol sa inyong boss na si Mr. Lin.
Yes po, Your Honor.
Tungkol sa mga baril, tungkol sa mga pera, at tungkol sa mga babae.
Yes po, Your Honor. Yes po, Your Honor.
Yes, yon. At ang ginawa niya ay, dahil doon sa inireport ninyo, plinano kung paano i-raid yung bahay.
Yes po, Your Honor.
At sinabi sa inyo na kung pupwede, kayo ang maging deponent doon sa pag-apply ng search warrant sa West.
Yes po, Your Honor. Pinilit mo niya kami maging deponent.
Anong ibig niyo sabihin pinilit kayo?
Para daw po, legal daw po yung pagpasok.
Hindi, paano ang pagpipilit po sa inyo?
Ang sabi po niya sa amin, Your Honor, na kailangan niya maging deponents para maging legal ang pagpasok natin. Eh, hindi po namin alam, Your Honor, kung ano po yung deponents.
Aha. So, ginawa po ninyo yon. Ano po ang, pwede po bang sa pagkatanda ninyo, totoo bang ang application ay para sa illegal firearm?
Yun po yung nabasa ko po doon, Your Honor.
Yes. Dahil sinabi niyo na na may firearm si Mr. yung boss ninyo, si Mr.
Opo, Your Honor.
Lin. Merong isang Bushmaster at saka may isang pistol.
Yes po, Your Honor.
Pero wala namang Bushmaster at saka pistol, Bushmaster na nakuha pala doon sa 1811. Wala sa report.
Hindi ko po alam, Your Honor eh.
Oo. Aha. Meron kang baril, di po ba?
Yes po, Your Honor.
Paki-describe nga ninyo kung anong klaseng baril meron po kayo.
45 po, Desert Chrome po, Desert Storm Chrome.
Caliber 45.
Yes po, Your Honor.
At meron ba lisensya yon?
Yes po, Your Honor. Expired po yung license nun, Your Honor. Kaya tinon over ko po kay Major Quejana. Kasi gun ban din po ng mga panahon na yun kasi natatakot po ako mahuli. Eh, sabi niya po sa akin, tutulungan daw po niya ako mag-renew.
Pero hindi na rin yun.
Hindi po na-renew, Your Honor.
Alam mo ba na yung baril na yun, eh, yun na yung nakita doon sa vault ni Mr. Lee?
Nabalitaan ko lang po, Your Honor. Ayun po ang pinangtanim pong ebidensya.
General Artates, sino na yung mga pulis na nag-disassemble ng mga baril?
So, nabalitaan mo na yung baril mo, nandun yung mga hinuli ng pulis o kinumpiska ng pulis doon sa vault ni Mr. Lin, yung boss mo.
Opo, Your Honor.
Nandyan na yung... Please identify yourself.
Good morning, Mr. Chair. Good morning to this honorable committee. I am Police Staff Sergeant Genesis Ruiz, Your Honor.
Ikaw nung nakarang hearing, ikaw ang nagtestigo na kayo ang nagkalas nung baril na Desert Storm.
Ganito po yung scenario, Your Honor. Yung kwento. Dumating po ako sa office. Inabot po sa akin ni Police Major Quejana yung baril na kahit tulad doon sa nababanggit ng ating deponent na si Michael Novicio. Yung Chrome, tas Desert Storm. Pero may serial number pa po yun. Hindi ko lang po talaga maalala kung ano po yung serial number. Pinakalas po sa akin yun po, Your Honor. Yun lang po. Tapos kinuha na ni Police Staff Sergeant Democrito.
Democrito. At si Sergeant Democrito, siya ang naglinis ng baril.
Pinilit mo niya kami maging deponent.
Anong ibig niyo sabihin pinilit kayo?
Para daw po, legal daw po yung pagpasok.
Hindi, paano ang pagpipilit po sa inyo?
Ang sabi po niya sa amin, Your Honor, na kailangan niyo maging deponents para maging legal ang pagpasok natin. Eh, hindi po namin alam, Your Honor, kung ano po yung deponents.
Aha. So, ginawa po ninyo yon. Ano po ang, pwede po bang sa pagkatanda ninyo, totoo bang ang application ay para sa illegal firearm?
Yun po yung nabasa ko po doon, Your Honor.
Yes. Dahil sinabi niyo na na may firearm si Mr. yung boss ninyo, si Mr.
Opo, Your Honor.
Lin. Merong isang Bushmaster at saka may isang pistol.
Yes po, Your Honor.
Pero wala namang Bushmaster at saka pistol, Bushmaster na nakuha pala doon sa 1811. Wala sa report.
Hindi ko po alam, Your Honor eh.
Oo. Aha. Meron kang baril, di po ba?
Yes po, Your Honor.
Paki-describe nga ninyo kung anong klaseng baril meron po kayo.
45 po, Desert Storm po, Desert Storm Chrome.
Caliber 45.
Yes po, Your Honor.
At meron ba lisensya yun?
Yes po, Your Honor. Expired po yung license nun, Your Honor. Kaya tinurn over ko po kay Major Quejana. Kasi gun ban din po ng mga panahon na yun kasi natatakot po ako mahuli. Eh, sabi niya po sa akin, tutulungan daw po niya ako mag-renew.
Pero hindi na renew.
Hindi po na-renew, Your Honor.
Alam mo ba na yung baril na yun, eh, yun na yung nakita doon sa vault ni Mr. Lee?
Nabalitaan ko lang po, Your Honor. Ayun po ang pinangtanim pong ebidensya.
General Nartatez, sino na yung mga pulis na nag-disassemble ng mga baril? So, nabalitaan mo na yung baril mo, nandun yung mga hinuli ng pulis o kinumpiska ng pulis doon sa vault ni Mr. Lin, yung boss mo.
Opo, Your Honor.
Nandiyan na yung... Please identify yourself.
Good morning, Mr. Chair. Good morning to this honorable committee. I am Police Staff Sergeant Genesis Ruiz, Your Honor.
Ikaw nung nakarang hearing, ikaw ang nagtestigo na kayo ang nagkalas nung baril na Desert Storm.
Ganito po yung scenario, Your Honor. Yung kwento. Dumating po ako sa office. Inabot po sa akin ni Police Major Quejana yung baril na kahintulad doon sa nababanggit ng ating deponent na si Michael Novicio. Yung chrome, tas Desert Storm. Pero may serial number pa po yun. Hindi ko lang po talaga maalala kung ano po yung serial number. Pinakalas po sa akin yun po, Your Honor. Yun lang po. Tapos kinuha na ni Police Staff Sergeant Democrito.
Democrito. At si Sergeant Democrito, siya ang naglinis ng baril para magmukhang kapani-paniwala na hindi lumang baril yon.
Yes, Your Honor.
Yes. Which dininay naman ni Sergeant Democrito. Kaya nga binibigyan kanina ng pagkakataon ni Chairman na magsalita ng totoo, pero ayaw pa rin. Noong
Your Honor, parang may narinig din po kasi akong inutusan ni Police Major Quejana na kumuha ng grinder, isa sa kasama namin. Andito po siya ngayon, Your Honor, yung kasama namin na nautusan.
Na
Kumuha ng grinder, Your Honor.
Driver, grinder, na sige.
Grinder.
Talagang inayos talaga. Pakibanggit po yung pangalan po ninyo.
Good morning po, Mr. Chairman, sir. Ako po si Patrolman Elson Calupa, sir.
Natatandaan mo po ba kung meron kang baril na inayos?
Sa baril na inayos po, Mr. Chair, wala po. Bali, during that time po, may trabaho sa Viber namin na nabasa ko lang po, eh, nagpaalam po ako na malilate. Dahil ako lang po yung wala, bali nautusan po ako sa akin na po pinadala yung grinder, sir.
Para saan yung grinder na yun?
During the time, Your Honor, wala po akong idea kung saan po. Basta sinunod ko na lang po. Nagdala po ako sa opisina.
Kanino mo binigay yung grinder?
Binigay ko po kay Sir Democrito, sir, kay PSSG Democrito. Tapos after nun, sir, di ko na po alam kung saan nila ginamit, sir.
Sa pagkaalam po ninyo, saan po ba ginagamit yung grinder na yan? Pagtungkol sa baril.
Yes, sir. Kung sa baril po gagamitin, pwede po sa serial number, sir.
Yeah. Thank you. So,
Yes, sir.
napapatunayan natin na sinasabi nila na may baril yung si Mr. Lin o yung Chinese, may Bushmaster, may Kwan. Ang pinagtataka ng representanteng ito ay kung bakit kailangan pang magdala ng baril na pang-planting kung sigurado na may baril talaga yung subject ng search warrant. So ibig sabihin, plinano talaga ito na just in case walang makitang baril o kaya kung may baril, gagawing savings, eh merong ipapalit na baril. So si Mr. Rainier,
Yes po, Your Honor.
kayo po ang driver.
Opo.
Lahat po ba ng sinabi ng iyong kasamang si Mr. Michael Novicio ay katotohanan?
Yes po.
Si Mr. Novicio, siya ang pumasok sa trabaho para magsabi po sa inyo na nandun na yung subject ng search warrant.
Yes po, Your Honor.
At ikaw naman ang ginamit ng pulis para mag-guide sa kanila para doon sa Solimar.
Yes po, Your Honor.
Yes. Ikaw ba ang nagdala ng baril?
Yes po, Your Honor.
Saan mo inilagay yung baril?
Hindi po ako nagdala ng baril, Your Honor. Ako po yung nautusan mag-akyat ng baril pataas sa 1811.
Kanino mo ibinigay yung baril nung iniakyat mo sa taas?
Hindi ko na po matandaan, Your Honor, dahil marami pong tao sa 1811 nung time na yun.
Sa lahat ng pulis na nandito na kasama doon sa operasyon, hindi mo matandaan kung sino.
Hindi po matandaan, Your Honor.
Sino ang nag-utos sa iyo na dalhin mo sa taas yung baril?
Police Major Jason Quejana po.
Siya ang nag-utos sa inyo.
Opo, Your Honor.
Okay. At si Michael, ikaw rin ang nagsabi sa pulis na may inalagaan na mga babae yung iyong boss.
Yes po, Your Honor.
At ikaw ang driver, nagdadala sa lahat ng mga dapat puntahan ng mga babae.
Bodyguard po, Your Honor. Opo, ako po nagbabantay sa mga babae po.
Yes. At ang driver ay si Rainier.
Your Honor, paiba-iba po kaming kasamang driver.
Okay. Thank you. Rainier, sino nasa babae na sa tabi mo?
Translator po namin yan, Your Honor.
Morales, Miss Morales, no? Ay, siya yung isa sa mga katulong doon, Chairman Acop.
Yes po.
Miss Morales,
Yes po.
yun pong sinabi lahat ni Rainier at saka si Michael, katotohanan po yun.
Wala po akong alam sa baril, sir.
So, ibig sabihin, wala kayong, kayo na ang nandun sa 1811, pero wala kayong nakikitang baril na dala-dala.
Kasi dito sa sinumpaang salaysay ni Michael Novesio, he also confirmed that indeed yung baril, no? Michael, yung baril na nakuha doon sa 1811 ay pag-ari mo. Tama?
Yes po, Your Honor. Yun po ang nabalitaan ko na pinagtanim ebidensya, Your Honor.
Sa sinumpang salaysay mo, ikaw mismo ang kumuha, inutusan ni Major Quejana na iakyat, di ba? Sa taas. Tama?
No, Your Honor. Sama ko.
Si Pero ko, yes.
Ako po yung nautusan, Your Honor, na iakyat yung baril sa 1811.
Okay. Michael, paano pumunta yung baril kay Major Quejana?
Your Honor, ganito po kasi yun. Eh, expired po yung baril ko.
Expired yung license?
License po. Tinurn over ko po kay Major Quejana. Sabi niya man po sa akin, tutulungan daw po niya ako mag-renew. Kaya sabi niya, after gun ban, balikan ko daw po. Eh, nabalitaan ko na lang po na yun pong baril ko ay pinagtanim pong ebidensya, Your Honor.
So, Chairman, medyo ano nga to, nakaplano talaga. Kasi yung gagamitin nilang ebidensya just in case doon sa kay Mr. Lin, ay baril ng bodyguard. Eh, pero sabi nga ni naniwala din ko sa statement ni Congressman Tulfo na areglo to. Pero kung hindi maareglo, tuloy ang kaso, dahil yung baril na nakuha, kahit na deface na, of course, may ballistic yan.
Hindi, positive na yan. Nakuha na certification.
Oo nga. So, it will point to the bodyguard of Mr. Lin, in which siya ang may-ari ng baril.
Oh, yung baril na.
So, kung hindi maareglo yung kaso, eh tatamaan talaga pati si Michael Novicio. Dahil dun sa baril at saka yung boss niyang Intsik. Now, go ahead, Senator Chairman. Ako gusto ko lang i-establish na indeed na yung baril na yon gagamitin talaga para ipitin sa kaso yung Chinese kasi pag-aari yun ng bodyguard niya na expire yung license. Hindi binalik ni Quijano, ni Quejana. Eh malinaw na talaga yung scheme, yung buong plano, nandun na. Pag hindi nakipag-areglo, kaso. Pag kaso, tatamaan talaga yung Mr. Lin. But anyway,